Kung totoo talaga lahat ng sinasabi ng Criselda na yan, then I think it's about time na mabuwag na at pabagsakin na ang kanilang sindikato. And this is what we will do. Jonah, alert your men, your squad, and assemble them. We'll try to pull out in 30 minutes. Ipasama na ang bomb squad. Malamang patibong na naman itong papasukin natin.
Yes, sir.
Sir, paano yung papa namin? Tsaka si Ma'am Shi, hawak sila ni Criselda. Hindi ba mapahamak sila dyan?
Miss Paraiso, huwag ka pong mag-alala. We will take all necessary precautions po para sa aming paglusob na ito sa kuta. But I assure you, no, pinapangako ko sa inyo, ligtas namin i-extricate si Daniel Paraiso at ganoon din si Rosalinda Abiog.
Magtiwala ka sa amin, Amy. Hindi ko pababayaan tatay mo.
Sir Regalado, may pabor ho sana kami. Gusto naming sumama sa operation.
Ano? Mrs. La Madrid, may I remind you, napakadelikado po nitong gagawin naming misyon at operasyon. Baka po malagay sa panganib ang mga buhay ninyo. Isa pa, if you don't mind me saying, baka maging balakid lang kayo sa gagawin namin pagligtas sa tatay ninyo.
Sir, hindi. Pangako, nandun lang kami sa likod. Gusto lang sana namin na kapag naligtas niya yung tatay namin, kami una niyang makita.
Okay, I understand your sentiments. Ganito ang gagawin ko. I will assign a detail sa inyo para nang sa ganon, para sa inyong proteksyon. Makasiguro lang kami. Pero magkita-kita na lang tayo malapit sa burol. And may I just remind you, please, stay far and away until everything is clear. Is that understood?
Opo, sir.
Yes, sir.
Jonah, we'll pull out in 30 minutes. Get everybody ready.
Amy, ready ka na? Sandali, bakit may ganyan? May mga pulis tayong kasama.
Mabuti nang handa tayo, Are.
Okay ka na.
Hello, Elon?
Beth, sinundan namin si Mom. She's working with Criselda. Mukhang nandito kami ngayon sa kuta ng sindikato niya.
Ano? Elon, please, huwag kayong susugod dyan. Papunta na sa Dionisio yung mga pulis.
San Dionisio? Beth, nandito kami ngayon sa Arlegui. Sa may Sapanta. Dito yung kuta ni Criselda.
Ilan? Tara, doon tayo sa likod.